Isang linggo bago ang Semana Santa, dagsana sa mga terminal ng bus ang mga papauwi ng probinsya. Ang problema, bukod sa nagkakaubusan, presyong ginto na rin daw ang mga tiket sa bus. Ikwento mo, Maricel Halili.
Dito na sa Araneta Bus Terminal nagpalipas na magdamag ang pamilya ni Tessie. Makakuha lang ng tiket pamasbate. Pero sa huli, puyat na, late pa siya nakakuha ng tiket.
Eh, wala na eh. Kaya dito na lang kami natulog. Kumuha lang kami ng tiket para ngayon.
Ang problema pa, ang dating eight hundred fifty pesos na bentahan noong Sabado, nasa nine hundred pesos na raw ito ngayon. Pero giit ng mga bus line, hindi sila nagtaas ng pasahe. Yun nga lang, hindi na sila nagbibigay ng diskwento.
Itong butal nga, di na namin kinukuha yan.
Tsambahan na talaga ang pagsakay sa mga bus. Gaya kasi nitong Peña Francia, fully booked na mula April two hanggang April five.
On the day na lang po siguro, pag may extra buses kami, mag-change passenger na lang po sila.
Inaasahan na lalo pang dadami ang bilang ng mga pasahero sa darating na Biyernes. Mula sa tatlo hanggang apat na libo, maaaring madoble pa ito. Pero siniguro naman ng L T F R B na may sapat na bilang ng bus para maiuwi ang mga pasahero sa kani-kanilang mga probinsya. Paniguro naman ng L T F R B, may sagot sila sa mga biyaheng kakapusin.
Usually po nagbibigay pa kami ng special permits pagka may pangangailangan.
Sinimula na rin ang paghihigpit ng seguridad sa mga pier. Mula Huwebes ay itataas na sa full alert ang Philippine Coast Guard at magdadagdag ng five hundred personnel na magbabantay sa lugar. Alas otso naman ng gabi ang huling biyahe ng L R T one at two sa Holy Wednesday, habang wala namang biyahe ang L R T at M R T mula Huwebes Santo hanggang Pasko ng Pagkabuhay. Maricel Halili, News five.